Yan, dahil mag-isa tayo, hindi natin masalpak tong ano, hindi natin maplastar para maguhitan ng plantilya. Kumuha tayo maraming <laughs> kung ano-anong pantukod dyan. Ayun, yung PVC natin na retaso na sobra dito. Pinantukod natin. Ito, shoot ko sa balde para tumayo. Hindi kasi kasukat. Para di ko na putulin. Ito, retaso lang din yan. O yan. Tapos i-screw natin doon. Temporary screw. Kuhain natin yung sukat, tapos temporary screw natin para maplantilyahan. Ganun uli. Hanapin natin yung ano, pinakamaambok na pader. Tapos doon tayo kumuha ng sukat ng iuurong natin palabas para yung offset natin, ayun yung kapal din ng plantilya. So, tornilyo ko muna. Siguro mga ilang piraso lang. Tapos laser uli natin. Okay. Kahit hindi na nga natin tinornilyo eh. Isa lang, tornilyo ko nandun lang. Tapos puro tukod lang. Makaguhit lang naman tayo dito. So 29 yung nakuha kong sukat dito sa sayad na tayo. No? 29 yung offset niya. Ito yung pinakahangganan natin eh. Yan, 29 yan. Ay, saan ba? 29 yan. So ginuhita ko ng 29 doon. 29 mm ah. 29 mm doon. 29 mm din dito. Tapos tinapat ko sa laser. Tuk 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 lang. Yun. So 29 dito ako kumuha. Lipat sa kabilaan dulo. Guhitan yung PVC. Tapos itapat sa laser. Yan, ito din naman yung hangganan ng cabinet natin. Nakapantayan dito sa surface. Ito. Ayan. So, guhitan natin ito. Pader ulit sa likod. Kuha tayo retaso. 29 mm. Ayan, ayan. Dami ng mga retaso dito. Yung dito sa ibabaw, madali na. Kasi may napapatungan na yung PVC. Ayan, pinatong ko lang. Tapos hanapin ko uli yung alignment. Ito, yung napapatungan na, no? Tapos yan, temporary screw ulit dito sa pamakuan. Hanapin ko yung levelasyon na ito para pantay pa rin gamit ang eskwala, no? Para tingin mo yung guhit na yan sa ilalim. Para tingin mo yan sa ibabaw, itong surface na ito. Guhit. Huwag kang magsawang magguhit. Yan. Para tingin mo yan dito sa ibabaw. Tapos kahit guhitan mo na isang padiretso, eskwalahan mo na lang din.
Tapos pantay mo dyan yung PVC. Ayan, huwag kang magsawang mag-level. Ayan, level. Tapos guhit uli. Guhit dyan, guhit doon. Ayan, guhit natin yan. Tsaka mo tornilyo ng temporary. Tapos plantilla uli kung ilan yung in-offset na ito. Dito, ganun din. Yan, sa gitna. Buti na lang may ganito ako. Pwede kong pako iskruhan din dito sa ilalim. Yan o, may puspa-uspi ako eh. Para tumayo lang yan. Importante tumayo eh. Nakakabit natin itong isa. Ayan, nakakabit na rin kabila. Hirap lang, walang kasama. Yan, tapos eskwala, tapos level. Ayun, ginuhitan ko rin sa ibabaw. Oh. Para may pagtatapatan na ako. Tapos screw ko yan. Okay? Dilim! Nga pala, kaya ko pala napapatayo ito kasi pinalagpasan ko talaga ng sukat. Nagpalagpasan ko ng konti para lang makapagtornilyo ako dito. Baka matesting nyo eh, hindi kayo makapako <laughs> dito sa pamakuan. Sa pamakuan na yan. Tapos, puputulin ko na lang ulit. Yung gretasan nagagamit naman eh. Okay. Eh, nga pala yan, ito. Pinapalagpasan din natin to, no, ng putol. Kasi nga, paplantilya tayo, no. So, di baling magputol tayo basta makuha natin yung tamang alon ng pader. Oh, so, offset yan. Tapos, plantilya tayo. Kunwari ito. Yan. Didikit ko dyan sa pader. Yan to. Tapos, guguhitan ko pag nakadikit sa pader. Maliit lang kasi, no? Hindi ito yun eh. Yan. Tapos habang gumagapang ako pababa, ginuguhitan ko yung PVC board. Huh? Yun lang naman. Okay, last ball. Yung pang ibabaw na lang, ayun, pinakataas, no? Kaya lang, pangatlong araw na ngayon eh. No? So, mas madali kasi may napapatungan na. Patong na lang natin doon. Ito, hindi ko na nilagyan ng ano, na pamakuan sa gilid. Bala ko hindi ko na siya ibabaking. Ganda naman yung pader natin eh. Ito kasi, dito lang ako kumuha ng tibay, ng magbubuhat. Kaya nilagyan ko na ito para mas matibay. Sa ibabaw, hindi ko na nilagyan kasi over-over na. Sobrang dami ng pako ng pader eh. Natibay naman na yan. Nasalo naman na. Ngayon nga lang, pag nagplangketa tayo, plangketa no. Ayun, ginuguhitan ko na eh. Kita ba yung guhit ko? Hindi ako makaguhit dito sa may thickness na itong siding natin. Ngayon, iduduksong na lang yung guhit. Ha? Duksong na lang natin. Tapos, tornilyo mula ilalim. No? Yan, sa malayo. <clears throat> Oo, inabot din tayo 3 araw, pero mag-isa lang kasi ako nung pangalawa, pangatlong araw, no? Kaya okay lang din. Hindi man tayo nagmamadali. Yan, kabit na natin to. Tapos di ko alam kung tatakpan ko pa yung ibabaw eh. May alon na naman yung buhos dito. Kita ba doon? Mas makipot doon. Maganda sana ang takpan, kaya lang mahalata yung alon. Ngayon pag-isipan kung tatakpan pa. Pag inalis ko yung ano, pamakuan sa may kisame, sa slab, hindi mahahalatang alon yan eh. So tingnan natin kung lalagyan pa natin o hindi na. Pwede pa rin kasi ng shelves pa rin yung nasa ibabaw. Oh, sige, tuloy muna natin to.
So yun, okay na. Hindi naman tayo inabot ng isang buong araw sa pangatlong araw, no? Kaya lang, may mga power tools tayo. <laughs> May mga power tools tayo, no? Kaya kung kayo gagawa mag-isa at siyempre walang tools, mas matagal. Eto, sige, bigyan natin kayo ng konting power tips. Akyat ulit tayo. Yan natin kanong maibibigay. Ay, may mga kalat pa. Ito, yung hindi natin nilagyan ng ano, ng pamakuan, ginamitan na lang natin ng angle na, ano ba tawag dito? Nabili ko lang sa Shopee. <laughs> Angle na ano, bracket. Hindi na. Para ka ako hindi na ako mag, yung 2x2 dito, ay 1x2, ay yung pamakuan. Tapos, madalas yan, hindi naman eksaktong eksakto. Pero, pwede na, no? Mga konting diferensya, okay na. Basta hindi lang malayo sa katotohanan. Tapos huwag nyo parating kakalimutan mag-level tuwing magkakabit. Yan o, levelado yan. Tsaka eskwala. Saan eskwala ko? Sa baba. Pag medyo nawawala kayo sa ano, ito, ini-eskwala ko to eh. Pag nawawala kayo sa eskwalahin nyo muna bago nyo i-level. No? Ano pa ba? <sighs> Yun. Eto, yun nga lang ito. Yung siwang nito, hindi kasi pantay, no? Pero sisilan na lang natin yan. Yung mga siwang na yan. Hindi pa naman tapos. Yan, siwang. Lahat ng siwang, sisilan natin para maganda tignan. Tapos yung backing nun, kung ibabaking pa ba natin. Pero parang ayoko na i-backing eh. No? So, yun lang naman. At, ano pa ba? Ito, kung may dumi, hindi maiwasan madumihan, lihain na lang. Ito, tinadtad ko ng tornilyo sa ilalim para tumayo.
Yun. Yun lang ang gamit natin. Laser, barena, ito pa pala. Kapag nagmamano-mano kayo ng tornilyo, ito kasi hindi ko na pinapalitan ng bala eh. Nasira kasi isang barena natin na pang tornilyo. Nagmano-mano ako. Ngayon, pag nagmamano-mano kayo, lalo na sa mga sulok-sulok, kailangan mano-mano yan para hindi magasgasan yung pader. Pag nagmamano-mano kayo, ipahinga niyo yung kamay nyo kasi magpapaltos. <laughs> Ay, namumula na nga to. Ito. Siguro, tornilyo kayo ng mga ilang piraso, tapos pahinga, barena uli. Tapos tornilyo uli. Salit-salitan lang. Yung mga ginamit natin, laser, barena, improvise na table saw, tsaka jigsaw. Sa mga maraming tornilyo. No? So yun, sana may natutunan kayo, no? Kung kayo mag-DIY din ng ganito, yan. Para sa mga baku-bakong pader, no? Paano mag-cabinet sa baku-bakong pader, no? Okay. Thank you. Sana may natutunan kayo sa susunod pa nating video. Oh, ito pa isa, oh. Built-in din na cabinet kasi napansin ko may konting alon din yung pader, no? Pero nauna ko na to ginawa. Ayan. Mas mahirap nga lang to kasi malaki. Pero kaya naman. Ako lang din mag-isa. No? So pinto na lang. Abangan nyo. So kagaya kasi nasabi ko, mga cabinet na lang tayo sa mo kung finishing natin, no? Yung pinto. Yan, dahil ito pa, <laughs> dami pang pipintuan. Ang dumi. Yan natin. Baka bibili na lang natin sa Shopee, no? So abangan nyo. Panibagong review. Okay.